Day 9. <sighs> Hirap pala ng walang net. Takte guys, suspended guys. Puchang gala.
Ay guys,
Lahat tayo may pang-content. Suntukan oh. Suntukan oh. Suntukan oh. Oo, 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 oo. Hawakan mo yung tenga, hawakan mo yung tenga. Wala, bading, bading, bading. Pak.
Okay, gawin mo na.
Guys, ito sila guys oh. Makakapasok din kami dyan mamaya. Kala nyo ah. Guys, baliw guys oh.
Enrolled na sila oh.
Sa nandito kami sa SM.
Oh, enrolled na kasi.
Wala nila shift dito.
Ano kaya stand dito?
Ito, mga kasi.
Hindi ako kumakanta.
Tara na!
Ariana, kumakanta yun eh.
Sisigaw ako dito, tingnan nyo.
Kaya ka dito.
Uy, gagi, wag! <laughs> Wow, ang daming Jolene, guys. Mananalo tayo ng Jolene. Tingnan nyo guys, yung premyo. Wow, napakaangas. Ito yun guys, oh, pag natulak nyo. Yan, pag sumakto ng bawa, number 3. Makukuha mo tong ano, si Luffy. So, i-try kaso mukhang mahirap eh. Ah, matigas ata ito eh, bago mahulog eh.